Hello mga beshi, pagka-uwi nga po namin galing sa church, lumabas na nga po kami. Sumasama nga kami mag-church si Tita tsaka kay Mama Abby tuwing Linggo. Pasensya nga po sa mga nag-invite sa amin na hindi nga po namin napupuntahan. Lalo na nga po kapag araw ng Linggo, mga beshi. At saka kapag may pasok nga din po ang beshi nyo. Bale nag-commute nga lang po kami papunta sa Maynila. Palatandaan ko nga kapag nasa Maynila na ako, nakakakita nga ako ng malalaking building. Pati na nga rin yung billboard. Fast forward, nakarating na nga po kami dito sa mall. Meron po kasi kaming imi-meet dito, mga beshi. Pagdating nga po namin sa mall, inayos nga po muna ni Mama yung pusod ko. Mukha na daw kasi akong bruha, mga beshi. Maya-maya dumating na nga din po si Ate Tin. Dito na nga po sila mag-uusap nila Tita Abby at Tito Felipe. Pinag-uusapan nga po nila yung kasal nila Mama Abby. Dinala na nga nila ng invitation dahil malapit-lapit na nga din po yung kasal. Nagustuhan nga po ni Tin yung drinks na to, paano ba naman po kasi maasim. Habang nag-uusap nga po sila, kami naman po busy sa pagkain. Naubos nga talaga namin to dahil nagutom nga po kami sa biyahe. Thank you po sa treat, Ate Tin. Pagkatapos nga namin kumain, nag-aya nga si Baby Athena sa toy section. May isang bata naman nga masaya dahil nakabili ng slime. Nabudol nga niya si Mama, mga beshi. Wala nga po ko ibang pinabili kay Mama kung hindi goggles lang. Dahil may nalalapit na naman nga po kaming swimming. Good luck na nga lang talaga sa kulay ko kapag umabay ako. Paano ba naman kasi napagitnaan yung summer? Bumili na nga din po kami ng maliliit na egg. Malapit na din po kasi yung Easter Sunday. Bago nga po kami umuwi, inaya ko nga po muna si Mama na maglaro. Gabi na nga talaga kami makakauwi nito. 8 PM na kasi ng gabi niyan, mga beshi. Minsan nga lang kami lumuwas kaya sinulit ko na nga po tong araw na to. Nagpapalit nga lang po ako ng 200 pesos na token.
Ayan na, Jimson. Jimson, hawakan mo.
Bago nga po kami umuwi ng San Miguel, dumaan nga po muna kami dito sa bahay ni Kuya. Magpipicture nga lang po kami dito nila Tita Cha sa harap. Pangarap ko nga po palang makapasok dito, mga beshi. Kumain nga po muna kami ng hapunan bago umuwi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!